Sabi nila, pag pumasok ka sa Marines, ibang tao ka na paglabas mo. At totoo yon. Hindi lang katawan ang binabago ng training, pati puso, isip, at pananaw mo sa buhay. E kung dati madali kang sumuko, sa Marines matututunan mong lumaban kahit pagod ka na. Kung dati reklamo ka ng reklamo, sa Marines tahimik kang kikilos kahit gaano pa kahirap. Doon mo marerealize na hindi pala kailangan ng galing agad. Ang kailangan lang ay tapang at disiplina. Araw-araw kang sinusubok, sa init ng araw, sa bigat ng dala, sa gutom, sa puyat, sa takot, pero sa bawat hirap na yon, may tinuturo kung paano maging matatag kahit walang nakakakita. Binabago ka ng Marines hindi lang para maging sundalo, kundi para maging tao na marunong magtiwala sa sarili, marunong rumespeto sa oras, at marunong magtiis. Matututunan mong pahalagahan ang simpleng bagay, tubig, pahinga, at samahan. Doon mo rin makikilala kung sino talaga ang kasama mo sa laban at sino lang nandyan kapag madali ang sitwasyon. Sa Marines, hindi mo lang natututunan kung paano lumaban sa labas, kundi kung paano mo lalabanan ang sarili mong takot sa loob. At kapag natapos mo ang training, hindi lang basta certificate ang dala mo. Dala mo ang kwento ng bawat araw na muntik ka nang sumuko pero pinili mong lumaban. Dala mo ang tapang na hindi natuturo sa libro, kundi sa bawat pawis, sakit at dasal. At kapag suot mo na ang uniform, hindi lang basta tela yan, simbolo yan ng pagbangon mo sa lahat ng hirap. Kaya tama nga sila, binabago ka talaga ng Marines, kasi dito mo matututunan kung ano ang tunay na never quit. Eh kung pangarap mo rin maging isa sa mga mandirigmang may puso, huwag kang matakot sa proseso. Lahat ng hirap may kapalit, at yon ay respeto, disiplina, at dangal. Share this. Kung naniniwala kang kayang baguhin ng Marines, hindi lang ang katawan, kundi ang buong pagkatao.